Alright, so yan, good day sa inyo mga idol. Welcome back to my channel. So dito muli tayo sa ating ano mga idol, ayan, yung project ano natin, folding bike. Ayan, so matatapos na natin siya. Ayan mga idol. Alright. So ayan, may manobela na rin. So ayan yung bike nating project bike mga idol, ayan, nakatenga lang. So hindi natin masyadong magamit niya mga idol kasi busy tayo sa ating business. Alright, so yun, kaya nag folding bike tayo. Kahit pa paano mabitbit natin. So yun mga idol, may share lang sa inyo, no, ayan. Meron tayo dito nga stock na bottom bracket ng ano, mga bike natin. Ayan. So makikita nyo ito sa mga budget bike mga idol. Ayan, itong stock na to. So share ko lang sa inyo yung ginagawa ko dito mga idol. So kung sa mga naka-experience mga idol ng ano, yung medyo may ingay na, no, ayan, may lagatok na yung mga bottom bracket nyo. Sa stock tayo mga idol, no, ayan. So ayan, baka pwede nyo gawin tong ginagawa natin. Ayan. Alright. So yung mga idol, bali binulitas ko na siya. Ayan. So tatanggalin nyo na yung luma nyong bearing. Ayan, lalo na itong crown na to. Ayan, tatanggalin nyo na yung mga bearing sa crown niya. And then, bali sa case natin mga idol, nag-add ako ng dalawa dito. So yung bilang niya mga idol, yung sa stock, ayan. So nag-add pa tayo ng dalawang pirasong ball bearing. Ayan. So ganito yung ginawa ko mga idol. Ayan. So yung saktong-sakto lang mga idol, no, wag naman yung sobra. So masikip din yun. Ayan. So kung kulang naman mga idol, baka umalog din. Kaya yung saktong-sakto lang mga idol. Ayan. So para smooth pa rin yung ikot niya. Ayan. So sa mga nagtitipid, ayan, ito yung pwede nyo gawin mga idol. So sa akin lang to mga idol, no, ayan, pwede nyo rin gayahin kung gusto nyo. Ayan. So same lang ito nung sa ano natin mga idol, sa mga hub natin. Ayan. So nga pala mga idol, bali same sukat ng bearing nito ay yung sa, ayan, sa mga hub natin sa likod. Ayan, sa mga BMX. Ayan, kasing laki niya yung bearing niya. Kaya yan, pwede nyong ilipat dito mga idol. Ayan. So ayan, konti na lang yung ano, space. Ayan. Hindi din masyadong punong-puno. Hindi naman siya yung kulang-kulang mga idol. So nag-add lang tayo ng dalawang bearing. Alright, so mga idol, no. Ayan, bali ganito magiging itsura niya mga idol pag pinuno na natin ng grasa. Ayan, para hindi siya mahulog mga idol pag kinakabit na natin. Alright, so yung mga idol, stock bottom bracket na gagamitin natin dito sa ating project folding bike. Ayan, lapit na matapos mga idol, mga gamit na natin to. So meron na rin tayong crank mga idol. Alright. So yung mga idol, ayan, yan lang yung tip ko sa ngayon mga idol. Ayan. Sana may matulungan tayo mga kapadyak natin dyan, lalo na yung sa mga nagtitipid. Alright, so yung mga idol, ayan. Ito kasi madalas nasira mga idol. Ayan. Yung part na yan. So kung hindi may ingay, ayan, kumakalog na. Ayan, pwede nyo gawin yung mga idol. So sa case natin mga idol, inagapan ko lang. Hindi ko na hinintay masira to mga idol.
So totally kakabit rin naman natin. Ayan. Diniretso na sa, ayan, bulitas na siya. Alright. Ay mga idol, kabit na natin. Let's go. So ito mga idol, no, ayan. Pinuno na rin natin siya ng grasa. Ayan. Para yung grasa yung mag-hold sa mga bearing natin. So pwede natin itong ikabit mga idol. So ito siya mga idol, yung sa side ng ano natin. Ayan. Yung crank. Ayan. So ikakabit natin siya ng kamay lang muna mga idol. Ayan. Kasi pino yung thread nito mga idol. Ayan. Saka sa dulo na lang mga idol, gamitan natin ng tools. Ayan, para hindi maano yung thread niya mga idol. So hanapin natin yung thread niya. So yung mga idol, ayan, napakalambot lang naman. Alright. So yung mga idol, masikip na. Gamitan niya na ng tools yan. So yung mga idol, ayan, kabit na natin yung axle niya. Then itong isang pares niya. Alright. So wala tayong tools na pang sweep nito mga idol. Kaya siguro pukpukin na lang natin to ng kung anong meron tayo dyan. Right. So yung mga idol, ayan, medyo may alog lang siya. Kaya hanapin nyo yung ano niya, yung pinakamagandang position mga idol. Bago nyo ilak itong isang to. Ayan. Kailangan walang alog yung mga idol. Hindi rin pwede yung masyadong masikip mga idol. Ayan. Ito yung saktong-sakto lang.
Pero wala namang alog. Alright. So yung mga idol, ayan, smooth na. Ayan. So pwede na natin ito sikipan mga idol. Ayan. So pupukpukin ko na lang ito mga idol para sumikip. Alright. So ayan mga idol, ayan, nakabit na natin yung stock na bottom bracket. Ayan. Pero ano na siya, bulitas. Alright. So ayan mga idol, ayan, smooth na siya. So hindi, wala na marinig na ingay dyan mga idol. Ayan. Kasi nadurog na yung ano niya, yung crown. So wala na ito mga idol, ayan, tinanggalan natin. Alright, so ayan, sana mga idol nakatulong tayo sa mga kapadyak natin dyan. Ayan. So kita-kits sa susunod na video. Ayan. Please like and subscribe na sa ating YouTube channel. Alright.